Ito ang unang playoff game ni Luka sa Lakers at historic ang pinakita niya sa game na ito. At kitang-kita natin sa umpisa pa lang kung ano ang game plan ng Lakers sa opensa. Ibigay ang bola kay Luka at hayaan niyang tostahin ang depensa. At unang possession pa lang nakuha na niya ang matchup na gusto niya, laban kay Gobert na minsan na niyang tinirahan ng isang game winner sa mukha. Pero hindi lang si Gobert ang pinarusahan niya sa depensa, dahil kahit si Randle at Antman pa ang bumantay sa kanya, hindi pa rin sila umubra. At tinapos nga niya ang unang quarter na mayroong sixteen points para sa kanila. At bukod sa pagpapaulan niya ng tres sa three-point area, meron pa siyang mga ganitong hustle plays para kuhanin muli ang mintis niya, leading to a three-point shot mula kay Hachimura. Pero sa quarter na ito, evident din talaga ang napakalaking mismatch na dala ni Luka, lalo na kung mas mabagal na si Gobert ang haharap sa kanya. Kaya ilang beses din nating nakita na bigyan siya ng screen ng kanyang mga kasama para mapuwersa ang big man ng kabila na mag-switch sa kanya. At mula rito siya na ang bahalang magpatakbo ng kanilang sistema. Either atakihin niya all the way ang depensa o i-dump niya sa kasama niyang nag-aabang sa loob ng pintura. Pero dahil nga si Luka ang focal point ng opensa, itlog ang mga numero ni James sa quarter na ito. zero point zero assist at yan ang puntong dating sinasabi ko. Kailangan nilang matutunan na mag-coexist sa postseason dahil hindi pwedeng isa lang sa kanila ang bubuhat sa Lakers. At halimbawa nga pagpatak ng second quarter, nang magpahinga at medyo lumamig na si Luka, wala nang pinatunguhan ng opensa ng kanilang prangkisa. At ang daming nasayang na attempts ni L B J sa three-point area na normally dapat na ipapasok naman niya talaga. zero out of two siya doon at hindi rin nakatulong na uminit naman sa kabila ang Minnesota. Kaya ang kaninang limang puntos na lamang nila, nabaligtad na. At sa play na ito, makikita natin ang adjustment na ginawa ng Minnesota. Sa high ball screen ni Austin, nilabanan ni DiVincenzo ang pick para kay Luka. Kaya hindi napilitang mag-switch si Gobert sa kanya. At ang ending, completed stop para sa kanila. At dahil nga sa hot shooting ng Minnesota at sa dami ng pinamigay na offensive rebound ng Lakers, natapos ang second quarter na eleven points ang lamang ng kalaban. At nagpatuloy ang mainit na shooting nila Antman sa third quarter, mounting a fourteen to zero run sa umpisa para palobohin to twenty-five points ang lamang nila. Kaya bago matapos ang third, fifty-seven percent ang porsyento nila sa three-point area, spoiling ang maganda sanang playoff debut ni Luka. Dahil kahit tinambakan sila, maganda pa rin ang mga numerong kanyang ikinamada. thirty-one points and fifty percent sa field sa third, efficient na yan para sa kanya. Pero dahil nga nakapag-adjust ang depensa kay Luka, hindi na niya nakukuha ang mga mismatch na gusto niya. At pwede nating sabihin na napakainit lang talaga ng shooting ng Minnesota dahil hindi naman talaga pangit ang laro ng L A. At forty-six percent nga din sila sa tres. At patunay na mainit din sila, naipasok pa ni Luka Magic ang half-court shot na ito para tapyasan ang nineteen sanang lamang ng Minnesota sa dulo ng third quarter. Kaya naman sixteen points na lang ang lamang nila na mag-umpisa ang huling yugto. At nagpakawala pa ng tres agad si Luka sa play na ito. Kaya baba sa trese ang lamang ng Minnesota. At sa puntong ito with ten minutes left sa fourth quarter, thirty-seven points na ang ini-score ni Luka. Kaya hindi natin pwedeng sabihin nasa kanya ang problema. Dahil sa lahat ng games niyang napanood ko, ito ang Pinaka-efficient na game na nilaro niya, shooting sixty percent sa field at fifty percent pa sa three-point area. Pero kahit anong init niya, mas mainit lang talaga kasi ang Minnesota. Si Edwards at Randle may tig-apat, si McDaniels may tatlo, si Conley may dalawa, at si Naz Reid may anim pa. Kaya ang three-point shooting talaga ng Wolves ang pumatay sa kanila. At hindi naman din nagkulang si Luka na gumawa ng comeback sa home court nila. Pero marami lang talagang pamatay sunog ngayon ang Minnesota. Kaya one zero na pabor sa kanila ang serye na ito. At nagtapos ang laro na may thirty-seven points, eight rebounds, dalawang steals si Luka sa unang playoff game niya para sa Lakers. Pero hindi yan naging sapat para isalba ang kanyang koponan. one seventeen to ninety-five pabor sa Minnesota.